Na Sonny, mukhang maganda jersey natin ngayon. Anong feeling na nakakasuot ka na ng Ginebra jersey ngayon?
Ano, masaya. Siyempre nakaka-proud sa sarili.
At gano'n mo parang internalize na ito na, PBA na talaga tong na-experience natin ngayon?
Siguro ano, naniniwala lang ako sa ginawa kong sa trabaho ko na sa sipag, yun lang yung ano ko, yung papaniwalaan ko. Kasi di rin naman ako mapupunta rito kung hindi ko sinipagan, eh, parang ganun lang. Kaya yun lang yung iraramdam ko sa sarili ko. Yun kasi yung nakikita ng ibang tao, eh, na parang biglaan, parang gano'n. Parang sabi nila parang swerte, gano'n. Hindi, hindi rin <laughs> gano'n, eh. Kumbaga pinaghirapan din.
And syempre, pag drinap ka ng Ginebra, biglang dumadami yung mga followers eh. No, kamusta naman ang treatment sa'yo ng Ginebra fans?
Oo. Ayos naman, mababait naman yung mga Ginebra fans. Yung kung ano yung ano, yun naman yung sinasabi nila talaga.
At ano yung mapapangako mo sa kanila this season, sa first year mo sa Ginebra?
Aanuhan ko lang, aanuhan ko na lang ng magandang laro. Papakita ko na lang sa kanila yung 101% ko na kung paano ako maglaro.
And syempre, naka-practice-practice ka na with the Ginebra. Kamusta naman yung adjustment mo sa practices?
Siyempre adjustment lang doon sa triangle offense coach team, saka sa depensa namin. Siyempre yung sa mga kuya din, kasi siyempre mga kuya na yan, eh. Pakisama, gano'n. Yun lang.
Sino sa mga teammates mo parang pinaka gusto mong ma-pick yung utak tungkol sa laro?
Yun sila Kuya Iskati, sila Kuya Troy Rosario, yan. Gusto ko silang ano, gusto ko matuto sa kanila. Halos lahat naman sila kasi kung ano yung saan ako nagkakamali, tinuturuan naman talaga nila ako.
And finally, ano yung goal mo para sa sarili mo sa unang season mo sa PBA?
Goal ko, siyempre una, tutulong muna ako sa team kung ano yung makakontribute ko. Yun.